Iginiit ni Councilor June Piñol ang pangangailangang agarang resolbahin ang usapin ng kapayapaan at kaayusan sa Barangay Malinan, Kidapawan, kasunod ng mga insidente ng indiscriminate firing na naganap sa lugar 2 linggo na ang nakakalipas. Halos 2 linggo na ang nakakalipas. Ayon kay Piñol, hindi dapat pinatatagal ang pagresponde sa mga ganitong issue. Kapag usaping peace and order, dapat agad-agad, hindi pwedeng patagalin pa. Bawat segundo ay mahalaga. Pinuri rin niya ang hakbang ng lokal na pulisya at AFP sa pagpapatupad ng mga operasyon para mapanatili ang seguridad sa nasabing barangay. Matagal nang may ugat ang sigalot sa lugar na ayon sa kanya ay nagsimula pa sa alitan ng ilang pamilya at ngayon ay naipamana na sa mga sumunod na henerasyon. Patuloy ang panawagan ni Councilor Piñol para sa mabilis na aksyon at kolektibong pagkilos tungo sa tunay na kapayapaan sa Barangay Malinan.
When you talk about peace and order, urgent, urgent na, di na pwede paugma. So na ko nga, aksyon na dayon. Every tick of seconds na, dako ka ng count sa istoryahanan sa natad sa peace and order. Kinabuhi nakataya diha. Ang peace and order problem must be attended sa first minute nga mabalaan mo, pa second nga mabalaan mo. Di pwede i-delay kini, di pwede kini ipaugma. Isog na siya. Dili na military ang solusyon diha. Dili na military. Usa ka firm political will nga sinundan kini og kanang human touch.
Luigi Alan Tutor, NDBC Bida Balita.